Hello mga kajojo, andito tayo ngayon sa H T M S Prasae Memorial Warship. Mahilig ba kayo sa history? Kaya tara, siguradong magugustuhan niyo to. Alam niyo ba ang barkong ito ay hindi talaga originally galing Thailand?
Alam
Dati isa itong barko ng U S Navy noong World War Two. Ang pangalan niya noon ay U S S Gallop.
at
Nung matapos ang digmaan, ibinigay ito ng Amerika sa Thailand noong nineteen fifty-one. At dito na siya pinangalan ng H T M S Prasae.
Prasae.
Hango ito sa ilog na makikita din dito sa Rayong. Hindi lang basta training ship ang barkong ito. Sumali rin siya sa Korean War bilang parte ng United Nations Forces.
Kaya
Kaya kung iisipin, saksi talaga itong barko sa napakaraming laban at kasaysayan. After halos fifty years sa serbisyo, nag-retire na si H T M S Prasae noong year two thousand. Pero imbis na i-scrap, ginawa na siyang permanenteng memorial dito sa tabing dagat na ngayon ay ginawa ng tourist attraction at pwede nang pasukin at makita ang loob. Ang astig dito guys, hindi lang siya display. Pwede kang umakyat, pumasok sa loob at makita mismo kung paano mabuhay ang Navy noon. Kung mapapansin ninyo, nakalagay pa rin dito ang ilang original na kagamitan tulad ng mga kanyon, radar at iba pang gamit pandigma. Makikita rin dito ang matitibay na bakal na ginamit sa paggawa ng barko. Imagine nyo guys, tumagal siya ng ilang dekada sa dagat. At hanggang ngayon, nakatayo pa rin siya bilang simbolo ng lakas ng Royal Thai Navy. O di ba? Lakas maka-Titanic! Sobrang lakas ng hangin! Kaya hindi lang history ang hatid dito. Ang ganda rin ng paligid kasi tabing dagat siya. Kaya kung estudyante ka naman, maganda rin siyang pang field trip spot kasi nga napakaraming matututunan about history, Navy at kung paano nagbago ang teknolohiya ng barko mula noon hanggang ngayon. Kaya nga guys, itong barko na to ay saksi talaga sa dalawang malalaking bahagi ng kasaysayan, ang World War Two at ang Korean War. Kaya masasabi kong hindi siya simpleng lumang barko. Isa siyang tunay na living history. Kaya ayan guys, oh, nakikita ninyo ang laki ng kanyon na to? O di ba? Kaya huwag niyong kalimutang mag-like, share, and follow sa aming page, J J Vlogs, para sa mga susunod na video. So, ayan na nga, pababa na kami at lilibutin pa namin ang barko. Ayan, ang ganda-ganda talaga. Kitang-kita naman. Kaso mag-iingat kayo dahil di natin alam kung ano meron sa loob.
at loob.
Dito, sa nakikita ninyo, isa na namang malaking canyon. Ayun oh, ang laki-laki din ng angkla nila. Nakita nyo naman guys, di ba? So mga kalahating oras na nga namin nilalakad tong barkong to, pero hindi pa rin kami napapagod kasi ang ganda-ganda niya. Talagang napakaganda. Kaya kung mapupunta man kayo ng Rayong Thailand, isa ito sa mga tourist spot na pwedeng pwede nyong puntahan. H T M S Prasae Commemoration Park. Nagpunta nga pala kami dito na mag-aalas singko na ng hapon.
Pero sulit na sulit pa rin dahil nalibot pa rin namin ang buong barko. Kaya nga lang kung inyong makikita sa mga gilid-gilid kayo'y mag-iingat. Kasi nga sa sobrang luma nito, hindi na natin alam kung sino-sino yung mga nakatirang hayop.
Kasi
Dire-diretso pa rin ang aming paglalakad. Kaya samahan nyo kami hanggang sa aming pagbaba. Kaya kayo'y mag-iingat sa paglalakad dahil may mga marurupok na parte. So guys, dito sa pagbaba nyo ay kailangan ninyo mag-ingat kasi napakatarik. Dahil sa tarik niya, yung kasama ko takot nang bumaba. Kaya nga dito, siya ay inaalalayan kong bumaba. Doble ingat mga kajojo! So ayan na nga, pababa na kami. Sana kayo ay nag-enjoy sa aming pinakitang video ngayon. At sana marami din kayong natutunan sa video ito. Maraming maraming salamat nga pala sa mga nanonood sa amin. Pwede rin kayong magpa-shoutout at mag-request kung saan nyo pa kami gustong pumunta. At kung nandito na nga pala kayo sa Rayong, ito nga pala ay located sa Tambuk Paknam Prasae, Amphoe Klang, Rayong Province, Thailand. Malapit siya sa Paknam Prasae Mangrove Forest Learning Center. Ito nga pala ay bukas ng alas otso ng umaga hanggang alas sais ng gabi. Dito nga pala ay makikita ninyo ang mga rules and regulation dito sa barko. At ipapakita na nga pala namin sa inyo ang mga bawal dalhin dito. Kaya maraming maraming salamat sa inyong panonood mga ka-Jojo! Kayo, ano ang masasabi ninyo dito sa barkong ito? Please write down your insights below at aming babasahin. Kaya hanggang dito na lang mga ka-Jojo. Maraming maraming salamat. Bye-bye!